Halos pambili lamang ng ulam ang naiuuwi ni Ruben sa araw-araw na pamamasada. Minsan nga, nag-aabono raw siya kaya't madalas nabibitin ang pambaon ng dalawang anak sa eskwela.
300, 200, masyado pag Sabado, halos eh, mag-abono pa kami ng pang boundary namin saka diesel kasi sa taas ng diesel, ma'am, pirmi talaga. Kaya nahirap na hirap kami. Hindi namin alam kung anong ano namin, kung magbiyahe kami o hindi kasi sa taas ng diesel talagang nahirap-hirap na kami.
Bagamat nagkaroon ng hanggang 50 sentimo na rollback noong nakaraang Martes, September 26, wala ito sa katiting ng halos sumatotal na 10 pisong pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo sa 10 magkakasunod na linggo. Kaya't malaking bagay para kay Ruben ang muling pag-arangkada ng fuel subsidy para sa mga pampublikong transportasyon ngayong Oktubre.
Nasa crediting pa lang po tayo kasi from LTFRB to Land Bank po ang base po talaga kasi natin ng crediting. So parang naka Land Bank na po kasi siya for credit na po nila doon sa mga existing cards po nung mga merong fuel subsidy. Nagkaroon po ulit ng fuel subsidy po dahil din po dito sa pagtaas na naman po ng ating gas or krudo.
9,248 units ng mga PUV na kasapi sa mga kooperatiba ang mabibigyan sa Cordillera. Kasama na rito ang mga nauna nang nakatanggap ng fuel subsidy noong nakaraang taon. Para naman sa mga hindi pa nakasama, kakailanganin lamang nilang mag-apply sa LTFRB at magpresenta ng katibayan ng pagiging verified franchise unit. 6,000 pesos ang makukuha ng mga traditional transportations at 10,000 pesos naman para sa mga modernized jeepney. Sa mga operator nakapangalan ang naturang mga card kung saan papasok ang subsidy, pero ayon sa ahensya,
Ang mangyari po dapat po is ibigay po sa driver po nila kasi yung sasakyan naman po nila ang magbe-benefit. Hindi naman po si driver yung talagang magbe-benefit doon kasi yung sasakyan po nila ang gagamit po ng pangkrudo.
Samantala, nasa higit 1,000 pang mga benepisyaryo ng naunang mga fuel subsidies ang hindi pa raw nakukuha ang kanilang subsidiya ayon sa datos ng LTFRB CAR. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.